Kumusta kayo, mga ka-JNJ? Ngayon may ibabahagi akong kwento na yumanig sa buong mundo. Isang kwentong tungkol sa pagmamahal ng ina na handang gawin ang lahat para sa katotohanan. Pag-uusapan natin ang kaso ni Isabella Nardoni. Sa isang iglap, nagbago ang lahat para sa pamilya Nardoni. Isang inosenteng bata, si Isabella, ang biglang nawala, at ang kanyang ina, si Ana Carolina Oliveira, ay nagsimula sa isang mahabang paglalakbay para malaman ang nangyari. Hindi niya hinayaang manaig ang dilim. Sa bawat araw na lumipas, mas lalong lumakas ang kanyang determinasyon. Sa kabila ng matinding sakit, hinarap niya ang bawat hamon, nagsikhay para mabigyan ng katarungan ang kanyang anak. Naging simbolo siya ng katatagan, nagpapakita kung gaano kalalim ang pagmamahal ng isang ina. Ang kwento ni Isabella ay nagpapaalala sa atin na ang paghahanap ng katotohanan, gaano man ito kahirap, ay laging mahalaga. Sana ay nakapagbigay ito sa inyo ng inspirasyon. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at